Kaya pala, kaya ayaw pala ako tawagan. Kahit sinasabihin ko siyang kung pwede ba tawagan, ayaw ako tawagan. Pag ano, si Ate Tasha, ano, tinatawagan. Bakit naman siya ang tinatawagan, ma?
Hindi ko alam. Baka birthday.
Ah, kaya pala kasi birthday. Kailangan pala birthday.
Ano?
Ako, kailangan birthday.
Kailangan?
Ako hindi tinatawagan. Ano, favoritism?
Ang arte mo naman. Siyempre, birthday ni Tashi, kaya siya tinawagan.
Kailangan, ano, birthday ba? Kailangan ba birthday ko? Birthday ko?
Pamalay ko sa papa mo.
Kailangan pa birthday, birthday. Kala naman siyang may birthday. Huwag mo yan send kay Papa.
Meron nga.
Nakakainis.
Bakit naman?
Ayaw kasi ikwento yung sinabi ko, yung ano, happy anniversary sa'yo. Ayaw sabihin na. Ayaw ikwento kung bakit ba.
Arte mo naman.